Wala pa.
Mamaya pa tayo, bukas pa.
Hindi, ang check-up ko sa
Main problem ba? Bakit nagpapa, ano kayo?
maintenance yun.
Okay.
Palagi may maintenance ako. Miski noon pa na tinitignan mo ko, gano'n na.
Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nagkita eh, mga ilang buwan na.
Hmm.
Oo,
Baka,
Ano bang
last year, eh.
baka anong ta
last year pa?
Oo.
oo.
Kaya nga eh.
Ginamot ko yung tuhod niya.
Yung sa tuhod ko ako lumipat naman sa'kin dito.
Oo. Hindi yan lumipat, sumakit lang yan dyan. Hindi yan lumipat. <laughs> Grabe naman ang taas niyan yan.
Matagal na ayun nga.
<laughs> Pero okay na yung tuhod mo.
Siya pa Eh, paano ko na din.
Oo. Sige sir, kayo naman, ano naman ang masakit sa inyo?
Since na nandito
Dati pa rin, bone alignment ako, bababata ko.
Bone alignment ka lang.
Babata ko to, to, to. Para,
Mga reset maintenance lang din, gano'n.
hmm.
Oo. Sige, dyan ka lang.
Tanggalin ko ba ang ano ko?
Hindi.
Huwag na.
Hindi.
Tagal na nga rin yun. Last year pa yan.
Mataba ka na nga ngayon, eh.
Mataba ako noon.
Mataba siya noon.
Eh, ngayon
Kaysa ngayon.
Bumaba ako ng tatlong kilo. Nagda-diet ako, hindi na kumakain ng, ano, ng heavy-heavy. Dati, nagme-merienda pa kami rito pag sobrang pagod. Tinitiis ko na yung gutom. Ang hirap kumilos ng mataba.
Hmm.
Dati, nagaganon ko na to. Oh.
Oo.
Pwede ko na ipatong ngayon, wala na. Oh. Dumudulas na. Tumataas ba yung uric nyo?
Oo.
Oo, kasi ganito yung ano eh. Nagkakaroon ng deposit.
Tagal na yan. Meron ng mga ilang taon yan.
Ngayon, ay sa bagay, hindi pa natin nakita yung result eh. Ngayon, naaalalayan natin kasi once kasi may mga masakit ba yung joint nyo?
Ah.
Once kasi sumakit ang uric, huwag na huwag nyong gagalawin, huwag nyong mamasahin. Alam nyo kung bakit?
Ang ano ko lang, ano ko lang, ah, Marco, hindi naman, hindi naman tungkol sa uric yung mga ano nito eh.
Sasakit lang siya lalo.
Itong mga ngalay lang eh.
Yes, medyo siyempre edad.
Alam mo, tamad ako ngayon. Mala-, malimit akong pahiga, higa-higa rito.
Alam nyo kung bakit? Nalilis na yung papawis natin. Sa umaga magpapa, mag-walking lang kayo.
Hmm.
Walking para mas ganado tayo. Kasi pagka nasabayan mo yung umaga mo ng kagigising mo lang sa umaga, parang malungkot ka pa rin, parang nakaupo ka pa rin.
Mm, mm.
Dire-diretso na yun. Pero pag pinawisan ka, bah?
Hmm. Oo nga.
Kasi pag sinabayan natin ng pagkagising natin, malambot tayo, sasandal tayo sa sopa, maaaring magbasa-basa tayo, nanonood tayo ng cellphone, nanonood tayo ng T V.
Pahinga. Hmm.
Wala na, dire-diretso na.
Oo.
Tapos kakain tayo, mabubusog tayo, aantukin tayo.
Oo, gano'n.
Ayun.
Ganun na lang ang routine yan. Kasi bumabagal na yung metabolismo natin. Habang umiidad tayo. Pero ang kailangan talaga dyan, ang sagot talaga dyan,
Mag
Walking, walking. Kailangan may kabady rin kayo sa walking.
Pilit pilitin mo ang sarili mo.
Yes, kasi nga, ganun ang, yung magiging routine nyo, ganun na ng ganun. Ganun ng ganun. Ay, anong mga kalalabasan nun? Yung mga joint natin habang umiidad tayo, tutubuan niya ng mga spar. Okay?
Dahil sinasabi niya masakit ang ganyan eh.
Oo, yun yung tinatawag na degenerative change. Ano yung degenerative change? Kahit wala kang ginagawa, minsan sa pagtulog lang, kikirot-kirot siya.
Mm.
Bakit? Tinutubuan ng mga parang arthritis yan dyan. Yung tinatawag ng mga bone spar sa ano, sa vertebral body.
Mm. Mm.
Ito, degenerative change ang shortcut nun. Ayan. Ganyan, magkakaroon tayo ng ganyan. Pag umi normal yan sa umidad, normal yan. Kahit ako magkakaroon ng ganyan. Lahat ng nakikita kong eh, X-ray, M R I, ganyan eh.
Nandiyan pa ba yung sukat ko?
Natabunan na.
<laughs>
Natabunan na yun. Relax ka lang tayo. Tayo ka saglit, sir. Okay, higa kang patihaya. Ano rin yung issues mo, sir? Kakainin natin yung mga singit-singit mo dyan.
Yun din nga ang sumasakit. Nag-aano din.
Iba pa rin yung naarawan.
Ayoko na maarawan, eh,
Init-init ang
Sa umaga.
pumapangit, eh.
<laughs> Sa umaga. Pero sobrang init ngayon, no? Grabe.
Oo.
Pagka alas diyes na, kala mo alas tres na, alas dos na eh.
Pero mabagal na siya ngayon, hindi na siya masyadong ano.
Nung unang punta ko rito medyo magaan naman, pero ngayon talagang
Hindi nga ganun nga yung nagiging routine. Gagaya ng sinabi ko, ganun na yung nagiging routine. Kahit kagigising lang natin, parang antok na antok pa rin tayo.
Hmm.
Kasi nga hindi na tayo napapawisan. Yun ang ano nun.
Tsaka tuhod niya medyo
Hindi, minsan pagka kulang sa tulog. Halimbawa, ano ka lang, mga four hours, yun lang.
Isa pa yan, isa pa yan sa ano, isa pa rin yan sa bunga ng pag-edad.
Kulang sa tulog.
Minsan, parang tulog, tulog manok lang tayo.
Oo, talagang
Hmm.
Ang bilis magising, ang tagal makatulog.
Hmm. Ayun.
Yan, isa rin sa ano yan, isa rin sa isa rin sa nagiging cause ng pag-edad.
Oo.
Ito yun. Kasi dito lahat ng edad tinatanggap ko. Sila rin nagsasabi yan, minsan nga. Kaya nga maiinitin ang ulo ng matatanda kasi kung kailan nahanap mo na yung tulog mo, biglang may mag-iingay. Mabubuisit ka ngayon.
Magagalit ka.
<laughs>
Ganun ang ano, tagilid ka, sir. Kung kailan nahagap mo na, nakatulog ka na, mga kalahating oras na biglang may mag-iingay para magising ka.
Tapos biglang
Hindi mo na kasi kayang ibalik ulit yung antok mo.
Oo nga.
Doon ka mabubuisit. Relax lang.
Yun, eh, bumigay dun.
Pero pag nangyayari sa inyo yun, kunyari hindi kayo talaga makatulog, magpa-head massage kayo sa marunong. Pa-head massage kayo pag ganito. Marelax kayo, nasa sopa kayo, tulog kayo. Pero kailangan may therapist kayong ano, yung naaarkila. Dapat. Mura lang naman yun sila, yung mga home service.
Taas niyo po yung mukha sa button.
Maximum one five siguro home service. Depende sa layo kasi siyempre, gagastos pa yan ng pamasahe, eh, sobrang traffic. Ako kasi hindi ako nag-home service, yun lang ano ko.
Eh, dito lang ang dami mo ng kliyente paano pa mag-home service ka.
Oo. Talon ako ng talon. Eh, kasi ang, pwede naman ako mag-home service kaso labag sa loob ko yung sisingil ako ng malaki sa tao. Pero kung si Presidente magpapatawag sa akin, okay lang.
Ba, sasamahan pa kita.
<laughs>
Gusto ko rin makita yun.
Taga saan po ba kayo?
Makati.
Makati.
Pasay halos. Bangkal.
Ah, sa Bangkal, Barangay Bangkal. O, kabarangay niyo pala sila ano ah.
John Lario?
Oo. Doon, konsyel yun dun eh.
Mm.
Ah, sa exclusive pala kayo eh.
Hindi. Kami yun, nandun kami sa laylayan.
<laughs> Lailayan, malapit sa gate. <laughs> Doon din si Ann, di ba?
Sino?
Bangkal, si Ann.
Ah,
Ah.
Curtis.
hindi, wala rin yun. Medyo ano ka na rin doon. Parang yung retirement mo, pinapahinga mo na.
Hindi ngayon nga eh.
Pagka,
Hindi ka mapapahinga ron pag nag-aalaga ka ng hayop.
pagka may aanin mo ba yung mga hayop na yun?
Depende 'pag yun yung
Yung, yung may bayad ka na ng nuwebe pesos.
Taas niyo po yung balakang.
Hindi ako naniniwala, naka Mercedes-Benz kayo eh.
Hindi.
<laughs> Relax lang.
Eh, biro mo, hindi ka na namin nalilimutan mula nung nagamot mo si Missus Balik kami.
Oo, oh, syempre. Sasakay ka ng jeep, naka-Balenciaga kang t-shirt.
Hindi Balenciaga, hindi mo ata binasa maigi.
<laughs> Balenciaga. Pero Balenciaga pa rin yan. Oh, relax lang. Inhale. Exhale. Very humble to si sir eh. Diyan ka lang muna.
Ayoko po. Kunin ko po.
Ako di ako bumibili ng ganyan eh. Kasi hindi ko kaya.
Ha? Alin? Ito? Eh, bakit ka bibili ng ganito? Eh, mas
Napagkakamalang ano eh, sinungkit ko sa kabilang ano eh. Tahanan.
mas higit pa ang kaya mo bilhin.
<laughs> Hindi.
Bakit ganito wala pa, ganito lang ang bibilin mo?
Mayaman ka na nga, eh.
Mayabang, mayabang lang.
Hindi ka naman mayabang.
Pasan ko yung mundo eh. <laughs> Hindi, hindi ako ano, hindi ako nagpapayaman.
Ah, ganun.
Pagka may sumusobra, binubuelta ko kaagad eh. Kung ano-anong pinagkakagastosan ko, naghahanap ako ng pagkakagastos, hindi ko iniipon.
Ah, ganun. Ah,
Humble ka naman, eh, hindi ka naman ano.
meron kang gustong maiwan dito sa lupa.
Yes, kailangan eh, puro tayo ano, maalala sa yung tao.
Legacy yan. Gusto mo may legacy ka pag ikaw ay wala, ano na.
Yes. Kailangan natin ng ano, mag-isip tayo ng kabutihan.
But do your prayers every day. Yun lang. Magdasal ka araw-araw.
Yun nga nakakalimutan ko eh.
Alin?
Hindi ako makapagdasal ng araw-araw, pabitin-bitin.
Bago ka lang matulog.
Hindi kailangan yung may oras. Kailangan kung kailan ka available.
Okay sir, upo ka.
Okay na?
Ayan, dito naman tayo sa taas. Mamassage yan para
Para, para tumino?
ma-reset yung ano mo. <laughs> Ano tumino? Matino kayo kasi nasa labas kayo. Kung hindi kayo matino, nasa loob kayo.
Ah, ganon.
Oo.
Eh, kung ano, kung pinapayagan eh, akala lang nila eh. Di ba?
<laughs> Makulit na yan.
<laughs>
Ito yung mga gantong humor, yung mga masarap kakwentuhan. Medyo malalim-lalim.
Marami, mara, marami nagagalit. Hindi lang mapatulan kasi matanda na. <laughs>
Paano magpapasambunot kayo?
Pero kung titignan mo yung buhok ko, hindi ba? Iila, iila na lang eh.
Iilan na lang yung itim eh. <laughs> Ibay pa yan. Meron talagang taong putihin ang buhok. At least kayo nakakagala pa. Eh yung iba magsi sixty pa lang.
Yun ang swerte.
Nakaratay na sa higaan eh.
Yun ang kaswerte.
Hindi lang nila, hindi lang nila pinipilit.
Hindi.
Maramdamin yung mga ganon.
Maraming pumupunta rito. O ilang taon ka na? Yung iba nga twenty ano pa lang, twenty-one, na-stroke na, nineteen, na-stroke na. Grabe. Meron paaga ng paaga ang buhay.
Ayun, tumunog.
Ha?
Tumunog.
Hindi, bumago ko ng posisyon.
O yan, narinyo na naman kayo. Nga, lakad nga kayo.
Oo nga.
Tignan nyo nga yun. O, o check nyo yung tuhod nyo. Sarap na lumagutok ko. Kita nyo, batang-bata. Yung iba, hindi na kayang ganyan. Pag sixty.
Pag sixty.
Ay. Iba.
Ay.
Iba na lang, wala bang brain enhancement? <laughs>
Kasi, ayos nga yung ano niya, active eh. O, dito kayo. Maganda nga.